Daming gamo-gamo. Magandang gabi mga kawaw. So ngayon po ay share ko lang ito. Dami din palaka sa baba oh. Nang huhuli ang mga palaka. Piyesta ang gamo-gamo. Piyesta din ang palaka. Ayan oh. Gabang sila. Share ko lang po itong wisdom na ito ano. Nagsilang po ito ating vlog. Ano po ba yung mga gamo-gamo na yan? Ang gamo-gamo pong yan ay produkto ng mga yan, lumabo ng mga anay. Sign nga ba yan na malapit ng tag-ulan? Dami oh. Yan. Nag-against the light ng akin oh. Ang dami. Nakat ka na ng aking camera ngayon. Sa dami. Whew, ang dami. Nakakatuwa oh. Maligaw-gaw at makati. Yan, ito maganda-ganda dito ta. Ang dami nila. Ayan. Yan po ay mga anay na nag-matured. Kaya magtatanggal sila ng balak, ng pakpak. Yun ang cycle nila. Tapos gagapa ulit, mamamatay. Ganun lang sila. Pupunta sila sa liwanag para matanggal yung pakpak. Kakainin ng mga insekto. Yan, pagkain po nila mga insekto yan. At sign po yan na maglalabasan ng mga kabuti. Nagkakataon na pagka magtatag-ulan na, nalabas po sila. Kaya nasasabing sign siya ng tag-ulan. Ito, yun po yung kasabihan na matatanda yun. Nanaabang siya ng mga, ako po ay puro ano na oh. Alis mo na aking, tama na po na ang aking vlog at talagang nakikiliti na po ako. Ayan. Bye bye and God bless. Kung kulang po ating impormasyon ay inyo pong dagdagan mga kawaw yung mga nakaranas dito sa gamo-gamo. Maganda po yung patuka sa manok. Hinuhuli siya sa pamamagitan ng planggana. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo nagkakaisa ang lahing Pilipino. Bye bye and God bless. Ang dami oh.